Alam nyo ba ang pinaka number one killer na sakit sa Pilipinas? Siyempre number one dyan yung atake sa puso. And then isa sa, isa sa dahilan ng pag-atake sa puso ay yung pagkakaroon ng mataas na dugo. Ba't ko sinasabi yan? Meron tayong testimonya ng kababayan natin. Eto, pakinggan nyo. Good evening kabayan, i-share ko lang magandang resulta sa isang taon kong pag-inom ng Acid Guard Plus. Hindi na ako high blood kasi from um, two ten nag over one twenty-two, ngayon uh, one hundred twenty-four over eighty-eight na lang po. At normal na rin ang blood sugar ko. Salamat sa produkto nyo at sa Panginoong Diyos. Um, naging instrumento ang Acid Guard Plus. Okay mga kababayan, tignan nyo ha. Gaano katyaga si kabayan uminom ng Acid Guard? Acid Guard pa lang yan ha. Acid Guard pa lang ginagamit niya. Sa loob ng isang taon, hindi na siya high blood. No, take note, ang high blood, isa sa pinakadelikado at pinakatraidor na sakit yan. Kahit walang pinipiling ano yan, walang pinipiling oras yan. Pag nag-trip yan, aatake at aatake yan. And then yung blood pressure niya, hindi ang, ang, ang blood sugar niya, uh, bumaba na din ayon sa kanyang testimonya. So, isang patunay na kapag tsinaga mo, kung meron kang tiyaga lang talaga sa pag-inom ng produkto natin, meron kang disiplina sa pag-inom ng produkto natin, walang imposible mga kababayan. Talagang um, kung ano man ang kondisyon ng iyong uh, kalusugan, makakatulong yun. And then syempre nandito yung ating panibagong produkto, ang hydrogen tablet, kauna-unang um, hydrogen tablet sa Pilipinas. Sana subukan nyo to mga kababayan. Stay healthy, ako si Chance at ako magsasakang gala.